Okay. Opo, pasensya na. Kumbaga, nagmamag...
Shade, yun yung nagbukas. Yung one hundred. Hello, good morning. Good morning, mga discarding people. Mm, Mommy's away. Love you. Love you, baby.
Love you, Mommy.
Kiss mommy. And we are going. Good morning. Someone's here? No. It's the neighbor. Hello everyone! Hello mga discarding people. So may i-share akong uh, nag-open na lote. one hundred sixty-five lots lang siya. Bali paunahan na lang muna. Um, uh, mabilis yung closing niya. Uh, ito yung updated maps yesterday ng hapon. Ito na agad yung na-close. So please watch. one hundred sixty-five lots. So panoorin nyo yung pinost ko na to dahil ito mismo yung eksaktong details ng dadaanan. So this is the agent's site orientation. See, exactly the same doon sa dinaanan nung video na una kong pinost. Ito yun mismo. Bali yung price niya is the same, two thousand four hundred eighty ang inner lot, tapos two hundred two, no, two thousand six eighty ang corner lot. Pero yung sa tabi ng kalsada, yun ang medyo mahal, nasa two thousand nine hundred eighty.
Mm. Ito siya.
So take note, one hundred sixty-five lots.
Ayan, ito na yung daan.
Uh, mas mauuna itong i-develop kaysa doon sa mag- mag-o-open sa September eight.
Mhm.
Uh, pag naka, nagkaroon na ng muhon dito, tsaka naka fifty percent ka na ng payment mo sa T C P, total contract price, pwede mo nang galawin yung lupa.
Mm. Eto na tayo.
Tatandaan po ninyo, ano, yung location ng kalsada lagi tataparan. Hindi po pwedeng ganyan. Magtatanong po si buyer, ano. Kasi ganyan po kayo. Ito yung kalsada na to, ito na yan.
Opo. O, ibig sabihin, kung nandito ako, ito pala, ito na.
Okey.
Ito na siya.
Hmm, ito, ito, 'to, 'to, 'to.
O, hawakan niyo ng ganyan siya ito.
Mhm.
Ito na siya.
Ito siya.
Diba?
Sunod, Brad, doon, ano, lagyan mo ng north, south, and ano, yung para,
Actually, meron to, kaso nga lang sir, pinaxerox na lang <laughs> namin.
ah, okay.
Opo, pasensya na. Kumbaga, nagmamaga.
Oo.
Malaki kasi pinagkuha na nito, sir.
Kaya sabi ko, saan ang reference, reference north ko?
Nandito yung reference niyan, sir. Eh. So, ang ginagawa ko, sir, paano pag walang araw, nasa ng north?
Ayun lang nga.
Ang reference ko po lagi, minsan po, pag, kung nasan yung gate ng subdivision, kung nasan yung main road, din ang palatandaan ko.
Kompas.
Ano po?
Mm.
Parang kung walang araw, hindi ka marunong north to southeast, alam mo pa rin sa mapa lang. Ano? Ito po, ayan.
Dito, sun.
Ibig sabihin, ito ang kalsada, no? Ito ang kalsada diretso doon, diretso doon. Ito na, nasa tapat na ako ng one hundred twenty-two. So, ibig sabihin, step ako ng konti.
Ito, north. Oh, ito pala yun.
Ito na one hundred twenty-two.
Ito north, ito east. South.
Ito na yung magiging daan pa ganon.
West.
Depende lang sa inyo kung nasaan ang gusto nyo rito.
Ayan, oh.
Ano? Tandaan nyo po ha, huwag po kayong magkakamali.
Ito north, oh. Pa-west tayo.
Lahat po ng nakaharap dito sa kalsada, two thousand nine hundred eighty ang presyo.
Mm, lahat 'to.
Hindi po natin masabing commercial, ayoko po sabihin commercial, pero soon talaga magiging commercial to.
Lahat 'to.
Kaya two nine eighty.
Eh, paano yung pag nag-widening?
Wala na hong widening dito.
Paano po, sir?
Let's say baka mag-widening, di ba?
Ang widening po nito, hindi po kasi manggagaling dito kasi solo na to eh. Dito po siguro manggagaling.
Ah, okay.
Sa kabila.
Kasi baka mamaya bigla nag-widening ang gobyerno.
Ito po, mapapansin nyo, dito po yan siguro.
Tsaka national road lang ang widening.
Opo, ang lote po niyan, inner po yan, yan. Ayan. Ang mga corner
So, this is the map. Ito yung one hundred sixty-five lots na katabi nung phase one bago dumating yung uh, guardhouse. Nasa unahan siya. two thousand nine hundred eighty yung sa may kalsada.
Then, same price sa inner lot. So, six point eight hectares lang ito. So, unahan na lang. Bali, ito yung kabuuan ng phase one, phase two. Yung walang shade, yun yung nagbukas. Yung one hundred sixty-five lots. So, if you're interested, do contact me on the numbers that I will put here. Ito yung mga price list. Pwede nyong i-screenshot. Nandito na yung details kung ilang square meters yung kukunin nyo. Nandyan na. May computation na siya. So, uh, screenshot na lang po. Then, contact me on the numbers that I put here.